O yan guys, tignan yung aking mahiwagang mukha. Ay guys, pasensya na po kayo ah, kasi parang 4 days hindi ako nakapag-upload talaga, medyo masama po ang aking pakiramdam. At saka ang dami ko pa talagang iniisip kasi ako'y nagbabalak na magkaroon ng aking munting farm soon sa Palawan. So parang pinag-isip ko. Tsaka talagang guys, yung cellphone ko, talagang ayaw na niya makisama kasi yung storage ng parang napupuno talaga yung kasi sa trabaho, hindi ko siya pwedeng i-delete lahat ng mga details. So ayan, medyo na ano siya talaga guys, pasensya na po kayo. Parang 4 days na hindi ako nakakapag-upload po ng aking videos. So pasensya na po ang aking mga ginagawa. Soon guys, abangan nyo ah, kasi may mga talagang gusto kong ano yun sa inyo na magkakaroon ako ng sarili kong ano talaga, business or parang kasi unti-unti akong bumibili ng aking mga alagang ano. So tingnan nyo guys, makikita aking mahiwagang cleavage. Sorry naman mga kapatid. Tingnan nyo guys, kaya pasensya na talaga kayo guys. Tsaka sobrang busy talaga ako sa ano din. Kasi talaga ako'y napapagod mag ano kasi lagi akong basta ganun sa trabaho ko. Tsaka dami kong inisip guys, sa totoo lang. Dami kong inisip, dami naisip ng lola nyo. Charot lang. Dami ko talagang isip mga kapatid kasi minsan gusto kong umuwi ng Palawan. Kasi nagbabalat ang aking lips. Kasi gusto sila na sa Palawan ng aking mga kapatid. Pero sabi ko, kung uwi ako ng Palawan, malaki ang aking gagastusin. Kaya ako gusto ko muna mag... Ay, hindi nyo na ba sinasabi ko guys? Kasi mabilis talaga ako magsalita. Ganun talaga ako guys. Sa lahat na nakakakilala <laughs> sa akin. Sa lahat na nakakakilala sa akin, pasensya nyo. Alam nyo kung sino ako. At sa hindi pa nakakakilala sa akin, pasensya, kilala nyo na po ako. So, ayan. Ayan, may pala, may, ayan o, may katabi akong ano. Nakita ko yun doon kanina. Mapakita ko sa inyo. Sisiw. Nakita ko doon sa daan. Sa daan. Aalagaan ko siya doon. Ayun, ayun, ayun. Kinuha ko siya doon ang mukha ko. Haggard ang mukha ng lola nyo kasi nga ano, ganyan ako sa work. Ang pasok ko is 1 na madaling araw hanggang ngayon ako nakauwi. So, alam niyo na guys, sobrang pagod. Haggard na ang aking mukha, hindi pa ako kumakain. Ako nahihilo kayo na sa store. Sabi ko, nahihilo po talaga ako. Kasi talaga nararamdaman ko umikot-ikot yung, akala ko matutumba ako. Umikot-ikot yung bahay. Tingnan niyo naman aking buhok. Kahit na medyo kakaligo ko lang kagabi. Ay, I mean kahapon. Kasi gabi niya ako naligo kasi nga, ano, wala akong pumasok. So, ayan. Abangan nyo guys, ang dami ko talagang plano sa buhay. Sabi ko nga magpaplano ko ng buhok ko, pero hindi ko pa talaga kayang gawin eh. At saka din pa ako nakakain. Tingnan nyo naman. Ang aking, ano, naka-prepare pa aking mga pagkain. Tapos bumili ako ng ulam na lang kasi nga ako'y nagutom na. Wala pa talaga akong kain guys. As in, wala. Nag-coffee lang ako kanina umaga. Kasama ko yung mga bakers. So, hindi ko pwedeng sabihin yung mga ano kasi, siyempre, ano po yun. Kasama ko yung mga bakers, siyempre ako lang nag-iisa po doon. Kasi may mga kasama naman po kami, pero ang iba patulog na. So, yun. Yung iba patulog na po aking mga kasama doon at nag-iisang ano lang ako doon doon. Sobrang masaya silang kasama. Kasi tatlo lang po kami. So, ako nag-iisang loader, dalawa po tulog na sa taas. Doon, hindi ko alam. Basta doon sa taas sila. Tapos kami, kasi may mga pasok po talaga. May mga papasok po talaga. Kaya umuwi, Ang ano ko lang is 10. Kaso may mga kailangan pa po akong gawin doon. Kaya inuna ko muna. Ayan guys, pasensya na talaga kayo guys ah. Pasensya na po talaga. Gusto ko lang sabihin sa inyo early lang. Pasensya talaga kayo guys sa aking mahiwagang bunganga. Ay, ako'y napakabilis magsalita eh. Charot lang. Mabilis talaga po ako magsalita. Pero ganun kasi po talaga ako. As in since birth. Charot. Kahit nasa Malabon po ako dati, nung kasambahay po ako, 14 years kasambahay, 10 years kasi doon ko nga po pinatapos yung mga kapatid ko na ang college, yung dalawa kong kapatid. So, yung isa teacher, yung isa is administration po. So, ngayon, kahit pa paano, ako yung nag-i-enjoy na lang bilang may asawa. Wala pa kaming anak eh, pero may asawa na po ako. Gusto ko lang magkaroon ng anak kahit isa man lang.